Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito, magsishare naman ako ng collection ko. Hanggang ngayon patuloy pa rin tayong bumibili dahil ito ay isang bisyo ko na. Sige lang, basta sakto lang sa presyo. Yun po ay hindi natin tinatanggihan. Ito guys, umpisahan na natin. Ito guys, 1 piso, Jose Rizal, 2005. Ito guys, binibili natin sa halagang 400 hanggang 500, depende sa kondisyon. Ito guys, gawa sa steel. Bangko Sentral ng Pilipinas, 1 piso, Jose Rizal. Nagkakahalaga ito ng 400 hanggang 500. Basta ganitong 2005, ito ay kakaunti lamang ginagawa. At bukod doon, talagang kinukolekta ng mga kolektor. 1 piso, 2005, Republika ng Pilipinas. Okay, next tayo. At ito naman guys, 25 centimos. Ito guys, 1999. Ganitong mga klaseng coins guys, hindi natin tinatanggihan dahil ito ay kakaiba. Kulay puti. 25 centavos, 1999, Republika ng Pilipinas. Ganitong klaseng coins guys, nagkakahalaga ng 500 pataas, depende sa kondisyon. 25 centavos, 1999. Basta ganito guys, na kulay puti, yan po ay ating binibili dahil ito ay kakaunti lamang ang ginawa. Pero ito guys, hindi ito gawa sa nickel.
Ito guys, ang hindi dumidikit ang magnet nito. Dahil yung mga gawa sa 2003, 2005 na ganito is kulay dilaw na yon, pero yun ay plated lamang. Yun po ay steel, dumidikit ang magnet dito. Pero mga ganito guys, 1999, 2000 pababa, ayun po ay hindi dumidikit ang magnet. Pero yun po ay bronze. Ito naman guys, yung white bronze. Sa nickel. Makikintab siya guys, para siyang white gold. Kaya maganda nga. Ito guys, kukunin ko yung magnet guys. Hindi dumidikit ang magnet nito. Ito guys, ito yung magnet ng talagang maraming nagtitik sa akin na mayroon daw siya mga ganitong klaseng coins, kulay puti. Yun kasi yung mga year 2003 pataas, yun po ay steel, plated lang dilaw, pero pag kinuskos mo, naging kulay puti. Yung kinukoleksyon natin guys, ganito yung 1919 lang at talagang hindi siya plated, talagang ginawa siya talaga na puti. Mayroon talagang ginagawang puti na ano, para siyang kulay white gold. 1999. Okay, next tayo. Ito naman guys, 1 peso. Araw ng Kagitingan, Republika ng Pilipinas. Ito guys, nagkakalaga ito ng 30 to 50 pesos, depende sa kondisyon. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa Error Coins na 20 pesos. Ito guys, nakikita nyo guys, yung parang ano niya, yung parang is nasa taas, nasa gitna. Ganito guys, binibili ko ng 100 pesos ang bawat isa. Basta ganitong yung parang is niya is nasa gitna. Kasi karamihan na yung is niya ay nandidirito sa baba. Yun po ay common lamang, maraming ginagawa. Pero ito guys, nasa gitna yung ano is niya. Parang is niya, nakikita nyo guys. Yun o, nasa gitna. Ito po ay ating binibili sa halagang 100 pesos ang bawat isa.
20 pesos, yung 20 mo gawin natin ng 100 pesos. Basta ganito nasa gitna yung ano, yung ito to na yung is, parang is niya nasa gitna, yun po ay ating binibili. Ito guys, example, papakita ko sa inyo yung ordinary na maraming ginawa. Ito 20 pesos. Nakikita nyo guys yung ano niya guys, nasa ano, nasa baba. Yung parang is niya pa, nasa baba niya. Ito guys, eh, isang common lamang. Yung mga ganun na nandito sa baba ay kakunti lamang ang ginawa. Kaya yun po ay ating binibili sa halagang 100 pesos ang bawat isa. Nakikita nyo guys, nasa baba yung parang isya. Ito po ay common lamang, maraming siyang ginawa. Pero kagaya nito na ano, nasa gitna. Nasa gitna yung parang is niya, ito nasa gitna. Yun po ay ating binibili ng 100 pesos. Ito guys, dagdag kaalaman na rin ito at sayang nga naman yung 20 mo na magiging 100. Kung mayroon man kayo, pwede ko yung baka sakaling malapit kayo dito sa Sual, Pangasinan, pwede ko kayong puntahan, pwede rin kayong pumunta dito sa aking pwesto. Nakikita nyo guys, yung parang is na yan, yung nasa gitna. Yung isa, yung ito ang nasa baba. Yun, nasa baba. Yung ating binibili, yung nasa gitna, tulad nito, yung nasa gitna yung parang is niya. Yun po ay 100 ang bawat isa. Okay, matapos ng ating video, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye you.